Welcome back po mga ka-YouTube to my channel. So ito na nga po, i-review na nga po natin itong Kalan de used oil, kalan de mantika. So ito po yung tinatawag na Sulit kalan, used oil kalan. So nabili po natin to sa Shopee sa halagang 1,999. So ito po ay pre-order. So kailangan nyo pong maghintay ng 10 days para po magawa yung kalan at saka yung delivery po mga 1 week po. In my case po, 20 days po bago po dumating yung kalan. Simula po nung nag-order po ako nito sa Shopee. So ito pong kalan de used oil po natin ay mayroon po siyang blue flame. Ibig sabihin, yung kulay po ng apoy ay kulay blue. Tapos mayroon po siyang lalagyan, tangke po para sa mantika. Tsaka mayroon siyang gripo na ang sukat ay 1/4 na nagkokontrol po doon sa dami po ng mantika na tatagas po papunta sa kalan. Tsaka mayroon po siyang fan na mayroong speed controller. Ito po ay AC, so ibig sabihin isasaksak po ito doon sa outlet nyo po sa kuryente po. So ang gagawin po natin ngayon is magbibigay po ako ng honest review po dito po sa experience ko sa paggamit po ng kalan de used oil o kalan de mantika. So ito po ay based lang po sa akin pong na-experience sa paggamit po ng kalan po. So mga ka-YouTube, ito na po yung kalan. So maririnig nyo po sa background po yung fan po, which is maingay po yung fan talaga kapag nakasaksak na. So ito na po, nakasindi na po yung atin pong kalan de mantika. So first reason po, bumili po ako nito kasi sa tingin ko kapag nakabili ako nito is makakasave po ako doon po sa LPG. Kasi marami naman kaming used oil dito sa bahay. So napabili po ako nito para po makasave po ng LPG. So pagdating naman po sa build quality po ng kalan, sa pagkaka-welding, sa angle bar, sa burner niya po, wala naman pong problema. Napaka ano naman po, solid po yung pagkagawa po nitong kalan. Walang tagas yung tangke, tsaka malakas yung fan, at gumagana din po yung speed controller ng fan. So wala naman po ako naging problema pagdating po dito sa build po ng kalan. So dito naman po, doon naman po pagdating sa pagsisindi ng kalan, hindi ko po alam kung paano na sabi ng seller na blue flame.
Hindi ko naman po nasubukan talaga na naging blue flame po itong kalan po. Hanggang orange lang po, based po on my experience. Hindi ko po alam kung ako po ba yung may mali doon sa pagsindi nitong kalan. Pero so far, hanggang orange flame lang po talaga ang nakaya kong isindi dito sa kalan. Hindi po ako nakaabot po sa blue flame. Pagdating naman po sa consumption po ng mantika is marami-rami rin naman pong mantika ang makukonsume po ng kalan po kapag ginamit nyo po ito. So hindi naman po siya as in na makakasave ka ng mantika. Maraming mantika rin po ang magagamit. So isa talaga sa naging problema ko po dito sa kalan is yung pagsindi po. Kasi natatagalan po talaga ako sa pagsindi po ng kalan para po mag-start po yung apoy. Hindi po kagaya sa stove po na may LPG, sa LPG stove na isang ano mo lang, nandun na kaagad yung apoy. Dito umaabot pa ako ng mga 5 to 10 minutes po bago po maset yung apoy. Tsaka minsan po kahit anong gawin ko, hindi po talaga lumalakas yung apoy. Kasi yung burner po nitong kalan is malalim po siya. Kapag yung apoy naman po is ano lang po siya, hindi po siya lumalaki. Minsan ang tagal po uminit po ng niluluto nyo po. Kahit naka-full na po yung speed po ng fan, talagang nahihirapan. Kagaya po nito, ina-adjust ko po yung papel, yung tissue na nilagay ko po para masindi po yung kalan, para po tumaas po yung apoy. Kasi kapag mahina lang yung apoy, hindi po iinit yung mantika po doon po sa pan po. So ito yung naging problema ko talaga, yung pagsindi po. Isa pa rin po sa naging problema ko pagdating naman sa paggamit ng kalan ay yung pagkontrol po ng apoy. Kasi yung fan po kasi hindi naman kapag hininaan mo yung fan, hihina rin yung apoy. Minsan kahit naka-off na yung fan, malakas pa rin yung apoy. So hindi mo kayang kontrolin yung apoy gamit ang fan. So mahirap mag-adjust ng apoy sa kalan de mantika. Hindi kagaya doon sa stove na isang pihit mo lang doon sa controller, ihihina na yung fan, hihina na yung apoy. So dito mahirap. Tsaka kapag tapos ka nang magluto, yung pagpatay naman ng apoy, Doon mahirap din kasi yung apoy hindi siya namamatay hanggat hindi nauubos yung mantika na nasa burner. So, kailangan mo pang, ako tinatanggal ko yung mga papel para mamatay yung apoy, o di kaya ginagalaw ko yung mantika para mamatay. Kapag masyadong malakas na yung apoy, mahihirapan ka nang patayin yung apoy kapag tapos ka nang magluto. Wala namang problema po sa paggamit po ng kalan sa pagluluto kasi wala naman siyang amoy, hindi rin mabaho, tsaka yung usok, wala namang problema doon, parang LPG lang rin. Lang talaga sa apoy yung problema. So ito po, nagluluto po ako dito ng fried rice. So nai-stress po ako kasi ang tagal po uminit po ng mantika kasi yung apoy maliit lang siya kasi, kaya matagal uminit. So kung bibili po kayo nitong kalan de mantika, pangpalit nyo po sa stove, hindi ko po nire-recommend na bumili kayo nito para hindi na kayo gumamit ng stove. Iba pa rin kasi yung LPG stove compare dito sa kalan de mantika. So yung advantages ng stove is kaya mong kontrolin yung apoy, madaling sindihan, tsaka madaling patayin. Dito sa kalan de mantika, minsan ang hirap sindihan, hirap palakasin ng apoy, tsaka ang hirap rin patayin kapag tapos ka na. Tapos, yung blue flame, hindi mo maa-achieve. Iwan ko lang sa ibang design ng kalan de mantika, pero dito sa ginagamit ko, hindi ko na-achieve yung blue flame. So far naman, malaking tulong rin naman tong kalan de mantika sa akin kasi kapag naubusan ako ng LPG, ginagamit ko to kapag nagpapakulo ng tubig, nagluluto sa labas. Pero iba pa rin po talaga yung LPG. So sa susunod kong vlog, susubukan kong i-upgrade naman tong kalan de mantika para ma-achieve ko yung gusto kong ma-achieve dito. Kagaya ng madali na lang sindihan siya. So susubukan ko po itong i-upgrade. So tingnan na lang natin sa next vlog ko kung anong mangyayari. So ito na nga, oh, namamatay na yung apoy. So nai-stress na ako dito kasi yung apoy, hindi ko alam kung ako ba yung may mali dito o sa design ba ng kalan. Pero hindi ko talaga alam kung bakit hindi matagal sindihan tong kalan de mantika. So far, ito yung mga naging problema ko po sa paggamit po nitong kalan de mantika.
Pero sa man kapag nasanay na kayo, mukhang magiging ano naman po to, full talaga. Lalong-lalo na po para makatipid po kayo ng LPG.